Uh, sa The Manila Times, report ng The Manila Times, may kinalaman sa ulat mula po naman sa Philippine National Police. At na-heightened na daw po ang alert nito. Ang Philippine National Police, ha, sabi po sa ulat ng The Manila Times, mga katsokanan, ay heightened alert na ang Philippine National Police at naghahanda na i-deploy ang libu-libong pulis, take note, libu-libong pulis, katsokanan, para arestuhin ang dating Pangulong Rodrigo Duterte kasunod po ng pagpapalabas ng isang red notice ng International Criminal Police Organization o Interpol. Mga katsokanan, mga hindi raw pong mapasusubali ang source ang pinagmula ng ulat na ito ng Manila Times. So sabi ng source, batay po sa ulat ng Broadsheet, mga katsokanan, batay po sa kanilang source na may kinalaman daw po sa security preparations, hindi kukulangin sa, take note ha, hindi kukulangin sa seven thousand, pitong libo, mga katsokanan na pulis ang pagaganahin para tugisin, arestuhin ang dating presidente na iniimbestigahan po ng Criminal Court o International Criminal Court para sa libo-libong pagkamatay na iniugnay sa kanya pong drug war. seven thousand, seven thousand, pitong libo, mga katsokanan, ang sinasabi pong uh, pakakalatin, pagaganahin ng mga pulis para ipatupad di umano ang pag-aresto dito sa dating Pangulo. Sabi daw ng source ng Manila Times, yung security forces ay magsisecure sa mga pangunahing entry points across the country sa iba't ibang bahagi po ng Pilipinas. So hindi yun yung naka, nandyan lang na sa iisang lugar na lulusob. Hindi yung parang nangyari sa Davao. Ah, maliban merong <laughs> hindi naman nagtatago yung ano eh, hindi naman nagtatago yung dating Pangulo hanggang sa mga oras na ito. Ano ho? Ah, eh kahapon siya nga ay nasa Hong Kong, di ba? Doon ay nag-speech. At uh, nagbiro pa, biro ba o totoo yun? Doon sa mga O F W sa Hong Kong, sabi niya, ipagpagawa niyo ako ng monumento pag ako ay kinakulong, para paglabas ko naman, meron akong monumento katabi ni Rizal, sabi niya. At Hiniling niya dun sa mga O F Ws, dun sa ating mga kababayang manggagawa sa Hong Kong, mag-donate-donate kayo ng tigpa five dollars para makapagpagawa kayo ng monumento ko. Sabi niya, hindi raw siya tututol, wala raw siyang gagawin. Uh, kung ikukulong siya, so ikukulong siya. Kung makalaya siya, may monumento na siya. Yun ang kanyang biro o totoo. Alam niya naman yung uh, dating Pangulo, hindi mo alam kung kailan nagbibiro, kung kailan totoo. Sinasabi, basta sasabihin na lang, oh, joke lang yon. <laughs> Ang magsasabi, yung ibang mga nakapaligid sa kanya. Pero, uh, yun po. Ah, ang sinasabi po, mga katsokaran, ito ngang may pitong libong pulis ay magbabantay sa lahat ng mga entry, mga pangunahing entry points sa bansa, kabilang yung mga seaports, kabilang ang mga paliparan, mga katsokaran, mga pantalan, mga paliparan, bilang paghahanda sa pagbabalik din ng dating Pangulo. Ganun pa man, yung efforts para hulihin si Duterte ay makokonsentrate sa Metro Manila at sa Davao City, sa kanya pong lalawigan. Ang bilang ng mga officers na i-deploy ay sinasabing doble dun sa ginawa na paghahanap kay dating, or rather, hanggang ngayon eh, televangelist pa rin naman, ano? Kasi limitado na kakipag-T V, pero siya po ay meron pa namang video na nilalabas sa nung sa campaign rally. <laughs> Pero yun daw pong bilang, mga katsokara, ng mga officers ng pulis na gagamitin dito sa pagtugis kung sakasakali. Pagtugis daw po kay uh, dating Pangulong Digong Duterte, doble dun sa ginamit kay nung nakaraang taon, ano, kay K O J C o Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy. At sinasabi nga po nakakonsentrate sa Metro Manila at sa Davao. Isang uh, mataas na opisyal daw po ng pulis batay sa ulat ng Manila Times, mga katsongara, nagkumpirma dito sa deployment na to. Ha? Isang mataas na opisyal ng pulis ang nagkumpirma na. Open quote, open quote. We are taking all necessary securities, security precautions to ensure public safety and uphold any legal obligation that may arise from the Interpol notice. Ginagawa namin lahat ng mga pag-iingat para matiyak ng ang publiko ay ligtas. Samantalang nasusunod ang mga obligasyong legal.
na kaugnay nitong Interpol notice. Teka, maalala po natin ang sinasabi, wala tayong obligasyon sa International Criminal Court, di ba? Dahil ang Pilipinas po ay bumitiw na. Sa ilalim ng Duterte administration, ang Pilipinas ay bumitiw na sa International Criminal Court o sa Rome Statute na siya pong lumilikha ng International Criminal Court. Pero ang sabi po ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ang sabi ni D O J Secretary, ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, tayo ay may obligasyon pag pinag-usapan ng Interpol o International Police, mga katsokaran. So kung yung International Criminal Court, hindi tayo pwedeng direktang utusan, pero pwede nilang utusan ng Interpol. At kapag yung Interpol ang nakipag-ugnayan sa Pilipinas, magkakaroon ng obligasyon ng Pilipinas hindi sa, sa I C C, kung hindi sa Interpol. Yun yung sinasabi nila, katsawaran, di ba? So, kikilos at kikilos pa rin ang Pilipinas kung ganon. Alam po ninyo, ang sinasabi, ha, ang sinasabi, ito po ay, uh, uh, of course, may sariling source. Ito nga pong pahayagan, no? May sarili silang source. Meron na raw inilabas na red notice. Itong red notice, mga katsokaran, eh, ipinadadala ng Interpol sa mga law enforcement agencies para maaresto ang isang taong mayroong warrant of arrest na inisyu ng iba't ibang judicial authorities. Yun po yung dahilan kung bakit naibalik sa bansa si dating Bamban Mayor Alice Guo, Interpol Red Notice. Yun po yung dahilan, katsokaran, kung bakit naaresto si dating Congressman Arnie Teves. Katsokaran, Red Notice, Interpol. Eh yun din ba ang magiging dahilan kung sakasakali, kung tama po, mga katsokaran, yung naglalabas ang impormasyon para maaresto ang dating Pangulong Digong Duterte? Sa kaso po ng dating Pangulo, ang arrest order di umano, di umano ay inisyu na ng International Criminal Court na nag-iimbestiga nga po sa crime against humanity na di umano, batay po sa aligasyon ay nagawa daw po ng dating Pangulo noong uh, kapanahunan niya, noong kanyang administrasyon sa pagpapatupad ng walang humpay ng mahigpitang pagtugis o tinatawag na giyera laban sa illegal na droga twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Katsokaran. Ang I C C ay nagsimula po ng kanilang investigasyon noong September twenty twenty-one. Ang mga ebidensya po na tinitingnan, yung mga uh, sinasabing extrajudicial killings na naipatupad sa iba't ibang police operations, anti-drug operations. Sa kabila ng pag-withdraw, eto, sa kabila ng pag-withdraw, katsokara ng Pilipinas, dito sa International Criminal Court noong twenty nineteen, ang korte ay nagsasabing may jurisdiction pa rin ito sa mga krimen na ginawa, samantalang ang Pilipinas noon ay miyembro pa ng I C C. So pinagtuloy-tuloy nila yung investigasyon. Sabi nila kasi miyembro pa naman kayo eh nung naganap yun eh. Miyembro pa naman kayo nung nangyari yun. So may jurisdiction pa rin daw po sila. Eh, ang dating Pangulo po, mahigpit naman yung kanyang uh, paninindigan, hindi ah, wala. Ah, di ba? Malinaw naman yung sinabi ng dating Pangulo. Kung sa Korte ng Pilipinas, willing siya na mahusgahan, willing siya na matry. Pero sa mga puti, sabi niya, hindi raw siya papayag. Although sinabi niya kahapon, doon sa kanyang speech, Katsokaran, ay wala siyang gagawin, wala siyang gagawin. Makulong kung makulong. Ang kanyang administrasyon, ang Duterte administration, Katsokaran, reportedly iginigiit na anumang legal action eh dapat nga pong mahandle ng Philippine courts. Duterte ang tangi pong individual na pinangalanan sa red notice, sabi po sa ulat. So hindi kasama si Bato de la Rosa, so hindi kasama itong si Vice President, so hindi kasama yung uh, P N P official ng mga panahon na yon. Di ba may lumalabas na mga meme? May lumalabas na meme si Bato, parang malungkot na si Senator uh, Ronald Bato de la Rosa, sabi iniwan ako. <laughs> So batay daw po dito, Katsokaran, sa red notice ay tanging, tanging si F P R R D lamang ang pinangalanan sa red notice. Hindi kasama si Senador Ronald Bato de la Rosa na P N P chief nung ginawa yung drug war. At hindi rin po kasama si Vice President Sara Duterte na gusto din yatang papanagutin ng ibang sektor doon po naman sa nangyari sa Davao City. So, parang selective. Parang selective. Sabi ng ibang mga eksperto, bakit ganun? Ha?
Baka naman mahihirapan kasi silang ipatupad kung masyadong marami. Ha? Eh, yung isa, kaya mo ng laban duwit yun, laban duwit. Uy, kuha mo, takbo ka agad. Eh, pagka marami, eh di obligado, uy, nakuha mo na isa, teka, diyan ka lang. Kukuha na naman ng isa, diyan ka lang. Parang ano, parang gano'n, ano? Mahirap yata nga naman yun, kaya isa-isa muna. <laughs> Pero sabi ng mga legal expert, teka, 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 mukha namang namimili yan. Marami silang iniimbestigahan, bakit isa lang yung may red notice? This could indicate a selective approach by the I C C or staggered issuance of notices, sabi po nung eksperto. Namimili ba o inuunti-unti? Dahil nga, posible na pag marami yung aarestuhin ka agad, eh hindi naman magkakasama sa isang lugar yun eh, di ba? Eh, baka magtagumpay ka sa isa, mabigo ka sa iba, eh di isa-isa muna. Nako, testing muna, testing, ganon. Pero pinakamalaki ah, yung gusto nilang madali, kung totoo na to. Kung totoo na to, pinakamalaki yung gusto nilang madali, mga katsokaran, ang dating Pangulo. So, in full swing na daw po. Ang P N P ay wala pa namang ipinalalabas na official statement. So, sinabi naman natin kanina, ang basehan po ng ulat ng Manila Times ay sa kanilang hindi mapasusubaliang source. Hindi mapasusubali ang source. Pero wala pa pong official statement. Ngayong araw na to, baka meron tayong marinig. Aantabayanan natin. Baka ngayong araw na to, merong magsalita. Pero yung security preparations ay mapapansin daw in full swing. Ang mga opisyal, makikita raw po na nandoon sa Ninoy Aquino International Airport at sa mga pangunahing, yun nga, sa mga entries. Nauna rito ang mga ulat ay kinumpirmang si Duterte ay pumunta sa Hong Kong ng Friday, di ba? Eh, nakita niyo naman, may mga video na naglabasan at saka nagsalita na nga sa Hong Kong eh. Ah, siya yun, di ba? Siya yun, siya yung nagsalita sa Hong Kong sa harapan ng mga O F Ws. Oo. Nakita sila eh, nung, nung Friday pa, nagkaroon na ng alingas-ngas nung makita po sila sa airport kasama si Honeylet Avanceña at saka yung kanilang anak si Victoria. Kasama rin ang dating Executive Secretary Salvador Medialdea, dating uh, P N P Intelligence Director Nelson Kinsay, yung asawa nito dating P N P official Fillmore Escobal, at dating National Intelligence Coordinating Agency o N I C A Director General Alex Paul Monteagudo. Kaya ang sabi nun, magtatago na ba sila sa China?
Nagtatago na ba sila? Mga tanong. Malalaman natin. Pero nagsalita sa harapan ng mikropono, sa harapan ng napakaraming taong nagpapalakpakan at nagsisigawang Duterte! Duterte! Sabi, di ba? O, narinig nyo? Ay kasi ano yung team ng kanilang uh, programa kahapon? Pasasalamat kay P R R D. Ang biyahe nga po sa Hong Kong ang naging dahilan, mga katsokara, ng espekulasyon na isisilbi na yung warrant ng Interpol. Meron din pong nagsasabing, okay, nagsalita siya sa Hong Kong, pero hindi na siya babalik sa Pilipinas. Yun naman yung mga chismis-chismis. Chismis hanggang sa mga oras na ito. Pero si dating uh, Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, mga kaibigan, nagsalita na hindi totoong tumatakas ang Pangulo, ang dating Pangulo. Di ba? At umattend lang siya doon sa gathering, yung sinasabi natin na pinagsama-samahan ng mga O F W sa Hong Kong, ha? Sa Wan Chai. Si Panelo, mga katsokara, na nagsabing si Duterte ay gustong pasalamatan lamang ang mga O F W sa kanilang suporta. He has nothing to hide, sabi niya. Eh, hindi nga tinago yung biyahe. <laughs> May kumuha lang kasi ng video. Pero wala namang cover eh, di ba? Normal yung paglalakad, normal yung pagsakay sa eroplano. Pero nakuha na lang siya ng video at yung video clip, siyempre, kumalat yun sa social media. Eh, kasabay nun, merong report, mga katsokaran. Hindi pa naman kasi siya bawal umalis ng bansa eh. Wala namang batas at walang order na nagbabawal sa kanyang lumabas ng Pilipinas. Oh. Matagal na, sabi ni, ano, sabi ni Panelo, matagal nang pinlano yung lakad na yan. Wala yang kinalaman sa I C C. Wala yang kinalaman sa anumang warrant. Si Duterte at yung kanyang anak, si Vice President Sara Duterte, ang pana, uh, panauhing pandangal. Sila yung mga main speaker katsokaran sa campaign rally doon nga po sa Wan Chai Commercial District para sa senatorial candidates ng kanilang political party kahapon. O, di ba? Eh, sabi nga natin, hindi siya nagtago doon. Lantad na lantad ang kanyang mukha. Ang issue na lang ngayon, babalik ba siya sa Pilipinas? Makikita natin yan. Makikita natin. Kung babalik siya sa Pilipinas, ano ang mangyayari? Eh dapat makabalik ng ligtas. <laughs> Makabalik ng ligtas. Ano man yung, ano, di ba? Ano man yung legal action, kung may legal action.
Nako. Okay, si Duterte, dun nga po sa kanyang pagsasalita kahapon, binanggit din naman niya yung ilang mga bagay may kinalaman dun sa warrant of arrest. Sabi niya, matagal naman na raw siyang tinutugis talaga ng I C C. Matagal na raw siyang tinutugis niyan. Kaya nga ala naman daw siyang gagawin. Hmm? Yun na lang, pagawa na lang kayo ng monumento. Sabi niya, mag-donate, donate na lang kayo. Sabi niya, ng tigpa five dollars para paglabas ko, meron akong monumento katabi ni Rizal. Oras natin, ganap ng dalawang minuto katsokanan, makalipas ang alas nuwebe ng umaga, ang time check, hatid naman sa atin ng Tuseran. Thank you very much po. Thank you.
Tuseran Forte with Total Cough Relief Formula laban sa